Magandang umaga, M G A Kabayan. Nabalitaan natin ang planong pag-file ni Roque ng asylum sa Netherlands. Well, karapatan niya naman yon. Kaya lang ay may arrest warrant ang mababang kapulungan o House of Representatives sa kanya. Bago pa man nadakip si Duterte at sila, lalo na itong si Roque, ay nagtungo roon para maging backup legal counsel ng kanyang amo. Dito mo mapapatunayan na may mga taong ginagamit ang kanilang natutunang kaalaman para sa sariling benepisyo, hindi para gawin ang tama. Nakakalungkot isipin na may mga taong makasarili at inuuna lamang ang personal na interes. Noong bata pa tayo, lahat tayo ay nangarap na maabot ang ating mga pangarap. Halimbawa, kagaya ni Harry Roque, na naging abogado upang makatulong sa mga naapi at maprotektahan ang karapatang pantao. Kaya nga, naging human rights lawyer siya, hindi ba? Ngunit nagbabago ang lahat kapag pinapairal natin ang kasakiman at hinahayaan nating bulagin tayo ng pera at impluwensya. Kapag naging materialistic ang isang tao, nawawala ang takot sa Diyos. Kinakain ang sariling salita at imbes na maging lohikal at responsable, mas pinapansin na lamang ang mga technicalities upang paboran ang sariling interes. Ito ang dahilan kung bakit naliligaw ang landas ng mga abogado, huwes, at iba pang may mataas na pinag-aralan. Mga taong minsan ay nangarap na ipagtanggol ang tama, ngunit ngayon ay binabaluktot ang katotohanan para lamang sa sariling kapakanan. Nakakalungkot at nakakahiya. Pinagkalooban tayo ng Diyos ng talino at kakayahan. Ngunit imbes na gamitin ito sa tama, tinalikuran natin siya. Sa halip na sundin ang kanyang utos, mas pinili nating suwayin ito. Sana ay mabasa ito ng mga taga-suporta nina Duterte at Harry Roque. Isang katotohanang masakit tanggapin, ngunit kailangang harapin. Bakit hindi natin magawang maging tapat at matatag sa pagtatanggol ng tama? At sa huli, magpapanggap tayong nagdarasal, pero para saan? Para lang muli nating makuha ang gusto natin. Paano naman ang kalooban ng Diyos? Lagi na lang ba siyang mag-a-adjust para sa atin? Kahit nililinlang na natin ang ating sarili at binabaluktot ang kanyang kalooban. Ang mali ay mali. Gaano man ka-eksperto ang isang tao sa pag-twist ng mga pahayag, pakikipagdebate, at paggamit ng technicalities. Huwag tayong malito sa mga palusot. Dapat tayong manatiling nakatuon sa orihinal na isyu. Extrajudicial killings, E J K, Pogo, at war on drugs, kung saan libo-libong inosenteng buhay ang nawala.
Paano mo malalaman kung nasa tamang panig ka sa kabila ng kumakalat na maling impormasyon? Simple lang. Kung ang E J K ay isang krimen laban sa sangkatauhan, itanong mo sa sarili mo, tama bang pumatay ng mga pinaghihinalaang drug user? Lalo na kung walang umiiral na death penalty. Klaro ang sagot. Hindi. Lalo na kung walang due process at basta na lang pinapatay ang mga pinaghihinalaang sangkot sa droga. Laging sinasabi ng mga pulis na nanlaban, pero ang totoo, ito ay utos ng isang mapanlinlang na administrasyon para lamang magyabang na naubos nila ang mga adik sa bansa. Pero bakit walang napatay o nahuling malalaking drug lords? Tama ba ito? Hindi! Kaya mga kababayan, manatili tayong nakatuon sa katotohanan. Huwag magpapadala sa panloloko ng mga trolls na ang tanging layunin ay guluhin at impluwensyahan ang isip ng mga taong hindi nagsasaliksik at hindi nag-aanalisa ng totoong nangyayari sa ating bayan. Lumapit tayo sa Diyos, humingi ng gabay, at buksan ang ating mga mata upang makita ang tamang landas patungo sa katotohanan at katarungan. Hanggang sa muli, abangan ang susunod nating Rated J Opinion.